Makakausap natin sa linya ng telepono si Senior Superintendent Dionardo Carlos, ang tagapagsalita ng PNP. Good morning, sir. Si Maricel po ito.
Yes, Ma'am Maricel, magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga po sa inyo, sir. Sir, ito pong mga inilipat na mga pulis sa Mindanao, ano po yung klase ng involvement nila sa mga kasong ito, particularly yung drugs? Nag-undergo na po ba sila sa investigation?
Well, they were transferred on yung kanila pong, they were a part member of the Ninja Cup, ano? Yung kaya na-transfer po.
Tapos na po ba ang investigasyon sa mga ninja cops na ito?
Hindi po, may mga holdings po tungkol sa mga grupo na nai-involve po na sa pag-recycle ng droga. So, the orders is there for them to follow.
Pero sir, bukod po sa reassignment, ano po yung iba pang plano nating gawin dito sa mga pulis na sangkot sa mga kaso?
But if they continue yung kanila pong ginagawa, then tuloy po yung laban po natin sa illegal na droga. So they will be, sila rin po ay kasama po sa magiging target.
Diretso sibak, sir.
Well, target po, if yung actions nila is against the desire of the PNP to get rid of yung fight po natin sa illegal drugs.
Sir, kahapon si President Duterte may mga pinangalanan din po na mga general na sangkot umano dito sa illegal drugs. Ano po yung plano natin sa kanila? Because I understand, tatlo po sa lima sa kanila are still active. Tama po ba?
Tatlo po sa nabanggit ay aktibo pa po sa serbisyo at sa araw na ito ay ine-expect po natin na sila po ay haharap po kay PNP Police Director General Ronald Dela Rosa. Ngayon po, yung mga statement na sinabi rin po ng ating mga kasama na to ay sila po ay willing to cooperate and umarap para po malinis yung kanilang pangalan. Ine-expect po natin na may pag-uusap pong magaganap sa araw na ito. Yan po yung ating hihintayin, yung kanila pong pagre-report sa office po ng Office of the Chief PNP.
Pero sir, ano yung status nila ngayon? Floating?
They are with the rank, but yun nga po, wala po, tama po yun, wala po silang key position kasi nagkaroon po tayo ng pagbabagong ng mga members ng Team PNP effective July 1.
How about, sir, yung dalawang retired na general?
Wala na ho kaming jurisdiction dahil sila po ay retirado, ngunit yung investigation na magtutuloy po sa laban sa kanila.
Pero gaano po kayo kakumpiyansa? Kumbaga, naaabot po kayo dun sa sinasabi ni President Duterte na within 3 to 6 months, eh, kaya na pong matigil yung illegal drugs?
We're confident that we will be able to do our part in the law enforcement part dito po sa laban natin sa droga. Kaya nga po ang ating Chief PNP, si General Dela Rosa, ay nagtalaga ho siya ng mga bagong opisyales na sa kanyang tingin ay sila po ay mag-deliver na for the next 3 months to 6 months ay kasama po na sa lalaban po na kasama po ng ating Chief PNP na lalaban po sa droga, sa kriminalidad at korupsyon. Kaya po yung project Double Barrel ay yung ini-implement na po at part 2 ho niyan ay ito pong ginagawa po namin internal cleansing upang malinis po ang hanay ng PNP na sila naman po ay nakontsaba sa illegal na droga.
At saka I understand, sir, no, magkakaroon pa ng mga lifestyle check. Pero sir, bukod po dito sa limang general na pinangalanan ni President Duterte kahapon, gaano pa po karami yung medyo minomonitor natin ng mga high-ranking police officials na possible na sangkot din po sa droga? And do we also expect na papangalanan din sila ng Pangulo?
At the level po lower than the general, tuloy-tuloy naman po yung ating ginagawang getting of the information, validation of the information. Now, kung ang ebidensya po is enough, ilalabas po namin ito at yan po ay, sila po ay magiging target po ng ating fight against illegal drugs.
All right, maraming salamat po sa inyo, Senior Superintendent Dionardo Carlos, ang tagapagsalita ng PNP.
Marami pong salamat. Magandang umaga.
Magandang umaga po.